Meron tasang senior citizen dito. Para gusto ko bayudahan. Go, go, go. Hello po. Tao po.
Ano po?
Ay, si Ate Cla. Si Manang Kong pala eh. Teka, magkwentuhan tayo.
Ha?
Si Manang Kwan.
Diling ka no?
Manang Diling. At nabigyan ko naman si Aling Clarita eh.
Ano po yun? Maganda nga po.
Ah, tayo daan kita.
Ati ka bari
Ay, si pare pa.
Oo. Payong bangko, magkwentuhan tayo dito sa labas. Okay, dyan na lang.
Di.
Rumar ka kano, ta picturan ta ka.
Oo. Hindi ka dyan na lang. Sige, kahit dito na lang. Huwag ka ng bangko.
Hmm.
Sige, ganito lang. O, dyan na lang kay ante. Sige, pasok ka na lang yan. Pupunta ko dyan.
Ah, sige.
Sige, sige. Tara, tara, sige. Te, magandang hapon. Tara, doon tayo. Kwentuhan tayo dyan. Sige, kwentuhan tayo dyan. Ito ang bahay nyo. Pwede bang pumasok?
Opo. Bahay ng mahirap.
Pwede bang pumasok dito?
Ito naman, ito minsan.
Oo nga.
Ba?
Halika po nga. Pa, pakipagkwentuhan ako sa'yo eh.
No. Oo ba?
Oo nga. Kaya lang taon ka na?
sixty, sixty-eight na ako.
sixty-eight?
Oo.
Ah. Kaya anong tunay na pangalan mo? Eh, Mike yan, Mike. Para ma... Anong tunay na pangalan mo?
Adelina.
Adelina.
Milan Escobar.
Yes, oh, sixty-six.
Oo.
Kumusta na ang buhay? Hindi naman po naghihirap masyado. Hindi naman naghihirap.
Ay nako.
Ma...
Naghihirap sa gamot.
Gamot? Bakit po?
Oo, yung may sakit ako sa puso.
Sakit sa puso.
Oo.
Uh, nagmi-maintenance kayo.
Oo, ayan ang mga ang dami kong gamot.
Ah.
Andun sa loob.
Pag di na kayo nakainom,
Pag hindi ako nakainom, naka, na, hinihingal ako. Malapit naman ako, aling bumili na naman.
hmm, mabuti, ano,
Oo. Oo, alam mo kung nakapagpagawa na ako sa ng bahay kung hindi yung sakit ko.
hmm, siyempre, unahin muna yung sarili bago yung bahay.
Naku, na, oo, hindi, hindi.
Kaya,
Kung hindi lang ako nakanta, tapos na sana itong kusina ko, itong kabahayan ko.
mm,
Kaya lang eh, unahin muna yung katawan ano.
opo, yung pagkain, tapos katawan, para
Oo, pagkain. Nandun si Manong mo ah, nakikitabas doon.
saan?
Ay, nag sa amin, nagtatabas.
Nagtatabas dyan.
Nagtatanim ng gulay.
Eh, yung araw-araw nakikita ba si Kuya Romy, ano?
Oo, araw.
Ikaw, dito na lang.
Oo.
Hindi ka na makapunta sa bukid, nagtitingting.
Oo. Eh, mainam lang taniman ng gulay.
Oo.
Ang mahal daw ng gabi ay thirty raw.
Oo nga.
Kaya sabi ko, magpapahukay nga ako pag ano.
Hmm. Yun lang naman pagkakitaan natin, yung gabi.
Oo.
Eh, sa tingting ngayon, wala namang ganong, hindi ka na maka, hindi ka na makapunta sa tingting.
Alam mo naman kung di na hindi, hindi ko na kaya magtingting. Hindi ko na kaya magtingting. Mahina na ako magtingting.
Mahina na.
Bawal ako mabilad.
Dati malakas ka magtingting.
Oo, bawal ako mabilad ng araw.
Hmm.
Oo.
Oo.
Kaya dito ka na lang sa bahay. Kaya kaawa rin ah.
Oo.
At dito ka na lang, si Kuya Romy na lang ang naghahanap buhay na ako.
Oo.
Buti na, may nakukuha pa magtrabaho.
Kung minsan. Mm.
May nakukuha pa magtabas.
Ako ma oo, maano pa rin magtabas kaya lang ay rinarayuman na, matanda na rin si manong mo, Warren.
Opo. Ilang taon na si Kuya Romy?
sixty-six.
Matanda na rin, parehas na rin. Magkasing edad lang pala kayo, no?
Oo. Oo, pare-parehas.
Magkasing edad lang pala kayo.
Hinihintay na namin yung pensyon namin itong provincial, itong June pa raw.
Tagal pa.
Oo. Ay, ah, ah, twenty na tayo ngayon.
Apay ngay ta agibunbunong ka ti kasta, Warren?
Kaya ako, ante, nagpunta rito at bigyan kita ng ayuda ko.
Oo.
At uh, tulong ko sa mga senior citizen, di ba binigyan na rin kita?
Oo.
Oo, nabigyan ko na rin si Aling Clarita eh. Hmm. May bigas na dalawang kilo. Lahat ng senior citizen, binibigyan ko. Oo. Oh, hindi, pasensya ka na dyan. At pasensya sa, ano, ang aking ayuda.
Salamat. Oo.
O, ito pa, meron pa, oh.
Oo, salamat.
Hmm. Yung iba kasi marami, kinapos na ng ano. May tatlong peles ka rin dito.
Oo.
Tatlong peles, dalawang gatas, isang gatas na lang pala ito, sa isang sabon, no?
Oo.
Matipid. Pwede na lang.
Baka pwede naman, ay, nahiya naman, wag na pangkape.
Pasala, ano, ano masabi mo, ante? At binigyan kita ng ayuda.
Oo.
Ano masabi mo?
Thank you. Maraming salamat.
Hmm, saka pasalamatan mo na rin yung sponsor ko, yung bigyan ko si Tessie.
Oo. Oo.
Salamat ka kay Tessie.
Oo, salamat ah.
Oo.
Mm.
Yun lang, ote. At laki pasalamat natin Adeling at nabigyan natin, nabutan natin ng kaunting uh, ayuda natin.
Salamat. Oo, maraming salamat.
At yan muli, magandang hapon sa ating lahat.
Oo.